Sige po.
Anak? Ba- ay, may anak na ako.
Wow, may anak ka na din. <laughs> Para kang si, para si Jurado Frenchie.
Nakahawa na ako kay Frenchie. Kanino mo naman inaalay yung pag-perform mo today?
Kay mami ko po.
Sa mami mo.
Opo.
Bakit?
Oh.
Bakit siya yung... Di ba si daddy?
Nako.
Andiyan kasi yung mami niya.
Ay, oo.
Oh. Ay, Shawn, bakit?
Bakit? Bakit, Shawn? Bak
Napagalitan ka ba ng mami mo?
<laughs> Hindi.
Hindi.
Ay, hindi. Ay, hindi ba?
bakit, Shawn?
Ba't ka
Saan, saan
Bakit naiiyak si
umiiyak?
nanggagaling yung, yung, yung luha ni Shawn?
Shawn?
Masaya ba? Malungkot? Ano ba nangyari?
Masaya po.
Oh.
Dahil
Kasi po, nararamdaman ko po yung love po ng ate ko at kay ma- mami ko po.
Oh. Yung love
Nararamdaman mo yun.
nararamdaman niya yung
Yung love,
daw.
love.
yung love po nila.
Kaya ka naiyak.
Opo.
Natatouch ka, no?
Opo.
Bad, nasan ba si daddy mo ngayon?
Mm-mm.
Na, nasa Asia po ngayon.
Sa Asia.
Ang dami mong luha, baby.
Opo.
Oo, di ba?
Yakapin natin siya kasi apat
Thank you.
Oo,
Oo.
sabay-sabay.
Nauna ka.
oo, naiyak siya.
Ito, may
Ganyan talaga.
Ayan, tissue.
Pag nakakaramdam ka ng ganyang emosyon, okay yun. Di ba?
Oo, yung overflowing of love and appreciation.
Yes.
Yes.
Yun ang nararamdaman ngayon ni
Oo.
Nasa ba si Mami?
Shawn.
Nandiyan ba si Mami?
Ayun, oh.
Hello, Mami.
Hello po, Mami.
Mami, bakit, ano, grabe po ang pagluha ni ano ngayon, ni Shawn.
Masaya po siguro siya.
Mm.
Nafe-feel daw niya yung love ninyo po.
Opo.
Meron, meron ba kayong gustong sabihin po kay Shawn
Paano, pa, oo.
Um, Shawn, um, lagi kong sinasabi sa'yo, laging magpasalamat kay Papa God sa binigay niyang talento sa'yo.
para hindi na po siya umiyak?
Andito lang kami, nagmamahal at sum- sumusuporta sa'yo. Laban lang, anak.
Eh,
Opo.
Shawn, gaano mo kagustong manalo today?
Hindi kasi alam mo, si Shawn kasi, nabasa ko yung profile niya. Bata pa lang siya, tumutulong na siya sa magulang niya sa pagsali sa pagkanta sa uh, online para lang makatulong sa pamilya nila. Kaya, grabe yung emotion niya eh.
yung daddy niya seaman naman. O kaya wala siya sa Pinas ngayon.
Ah, namimiss mo daddy mo, no?
Opo.
Oo, naku, pag napanood niya to sa YouTube, mapaproud siya sa'yo.
Oo. Anong mensahe mo sa mga magulang mo, Shawn?
Po.
Anong mensahe mo kay mami tsaka daddy?
Ko po alam.
Di, pag meron ka na lang gustong sabihin sa
Oo.
Kahit ano yun.
lahat ng taong nagmamahal at sumusuporta sa'yo.
Sumusupport.
Thank you po.
Mm, di ba?
Mm.
You're welcome daw, sabi.
Speechless siya eh. Kasi, kasi napakaganda nung kanta niya.